Emosyonal na kaarawan ni Robi Domingo, umantig sa puso ng mga netizens. Sa kanyang ika-negatibo tatlumpu't lima na kaarawan, naging emosyonal si Robi Domingo habang ibinabahagi ang kanyang taos-pusong mga hiling na umantig sa puso ng maraming netizens. Ang sikat na T V host ay nagbukas tungkol sa mga mahahalagang hamon na kanyang hinarap, lalo na ang mga pagsubok sa kalusugan ng kanyang asawa, si Maiqui Pineda. “Gusto kong mawala ang sakit ni Maiqui, para makabalik kami sa aming orihinal na plano. Hindi na ito para sa akin,” emosyonal na sinabi ni Robi. Ang kanyang sinseridad ay umantig sa mga tagahanga na sumusubaybay sa kanyang kwento. Paano nakakaapekto ang mga personal na hamon sa mga pampublikong tao at kanilang relasyon sa kanilang mga tagahanga? Inamin ni Robi na handa na siyang maging tatay at sinabi, “Nakakasa na ako. Sa taong ito, actually sa buwan na ito, sana may anak na ako, di ba? Siguro hindi pa ito ang tamang panahon." Ang kanyang pagnanasa na maging magulang ay nagpapakita ng kanyang kagustuhan na magpatuloy at bumuo ng pamilya sa kabila ng mga hirap na kanilang dinaranas. Ang kanyang emosyonal na pagsasalaysay ay nagpapakita kung gaano niya pinahahalagahan ang pamilya at mga pangarap sa hinaharap. Ano sa tingin mo ang nagtutulak sa isang tao na ibahagi ang kanilang mga personal na pagsubok sa publiko? Ang mga issue sa kalusugan na hinaharap ni Maiqui, na na-diagnose ng isang bihirang autoimmune disease noong nakaraang taon, ay naging malaking hadlang para sa mag-asawa. Inamin ni Robi na ang mga pagsubok na ito ay nagbago sa kanilang mga plano, ngunit binigyang diin ang kanyang hindi matitinag na pag-asa para sa mas mabuting kinabukasan. Ang kanyang mga pagninilay-nilay ay nagpapaalala sa lahat ng lakas na matatagpuan sa pag-ibig at suporta sa panahon ng mga mahihirap na pagkakataon. Paano lumalakas ang mga relasyon sa harap ng mga pagsubok? Kilala bilang isang talentadong I E, aktor, mananayaw, at host, si Robi ay unang sumikat bilang first runner-up sa Pinoy Big Brother, Teen Edition Plus noong dalawang libo at walo. Ang kanyang paglalakbay sa industriya ng libangan ay nagpapakita ng kanyang katatagan at dedikasyon sa kanyang sining. Ang paraan ng kanyang pakikipag-ugnayan sa kanyang audience ay nagpapakita na ang pagiging vulnerable ay maaaring lumikha ng makapangyarihang koneksyon sa mga tagahanga. Gaano kahalaga para sa mga sikat na tao na maging totoo at vulnerable sa kanilang pampublikong personalidad, habang si Robi ay tumitingin sa hinaharap na may pag-asa at determinasyon? Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa marami na pahalagahan ang kanilang mga mahal sa buhay at manatiling positibo sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ang kanyang emosyonal na pagsasalaysay ay nagpapaalala sa lahat ng kahalagahan ng kalusugan, pamilya, at mga pangarap na nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Paano nakakatulong ang pagbabahagi ng mga personal na kwento upang lumikha ng pakiramdam ng komunidad at suporta sa mga tao na humaharap sa katulad ng mga pagsubok?